Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang isang gang ay pangkat ng mga kriminal na binubuo ng tatlo o higit pang miyembro. Karamihan sa mga ito ay kasapi sa isang organisasyon na ang tanging layunin ay maghasik ng karahasan at gumawa ng iba't ibang klaseng krimen para mapaabot ang kanilang layunin. Kaya naman, sa paglipas ng panahon ay pahirapan para sa ating mga otoridad na sugpuin at tibagin ang iba't ibang klaseng organisasyon na nagkalat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pero nito lamang ika-5 ng Oktubre taong kasalukuyan nang mabisto sa isinagawang magkahiwalay na operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Southern District ang isang grupo na pawang mga trans women. Sila ay sangkot umano sa pagbebenta ng mga ilegal na armas. Pero ang tila mas nakakabahala ay ang pangingidnap umano ng grupo sa mga negosyanteng dayuhan na halos puro Asyano. Ayon sa pulisya, tinawag ang grupo bilang Warla Kidnapping Group na may kahulugang Warlalo, let's get it on or let's go to war sa lingwahe ng mga beke. Ayon sa mga otoridad, taong 2018 pa umano nagsimula ang kidnapping activity ng grupo na nambibiktima ng mga big-time Asian businessmen maging ng mga POGO employees na hindi bababa sa edad 40 pataas.
Minsan, war, let's get it on. Pagka po sila magagawa na ng illegal na activity, sasabihin na po, oh, war na tayo. Papasok po sila sa isang dating app. Video call sila doon sa tao, papakita nila yung itsura nila, feminine look, beautiful women. And then makikipag-eyeball na po sila doon sa kanilang mabibiktima. Automatically, sasama po yung victim kasi eyeball po eh. Then dadalhin na po nila sa safe house.
Kamakailan lamang raw nabisto ang modus ng grupo matapos maglakas loob ang isang Taiwanese national na nagngangalang Mr. Lee na walang takot na dumulog at nagreklamo sa tanggapan ng ahensya upang isuplong ang kanyang katakot-takot na naranasan niya sa pagpunta sa bansang Pilipinas. Tinatayang aabot umano sa 308,000 pesos ang nakulimbat ng grupo kay Mr. Lee na nangyari noong ika-4 ng Setyembre taong kasalukuyan. Base sa impormasyong nakalap mula sa pag-amin ng miyembro ng grupo, nangyayari raw umano ang kanilang transaksyon sa pamamagitan ng isang dating app.
at maging sa iba't ibang mga social messaging platform kung saan nagpapalitan at nagpapadala umano ng larawan ang mga sospek sa kanilang mga dayuhang bibiktimahin, at matapos makapalagay ang loob ay kanila na itong aayaing makipagkita at dito nga'y kanila nang ikakasa ang kanilang maitim na balak sa kanilang dayuhang biktima. Matapos ang pagdukot ay kanila raw dinadala ang kanilang mga biktima sa isang safe house kung saan pilit nilang hinuhuthutan ng mga dayuhan na ilabas ang kanilang mga pera maging ang kanilang mga personal na gamit gaya ng cellphone, at dito nga'y isa-isa na nilang kukontakin ang mga kamag-anak, kaibigan at maging mga katrabaho ng kanilang biktima. At dahil sa pagmamatigas at minsay, nanlalaban raw ang ilan sa mga dayuhan, kung kaya't napipilitan raw umano ang grupo na saktan ang kanilang mga bihag. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lang ipaalam sa lahat naming masugid na mga subscribers at taga-suporta na ang video na ating inaa-upload dito sa channel ay siya namang walang kahirap-hirap na ninanakaw at ipinopost sa FB ng magnanakaw na nagmamay-ari ng page na ito. Gusto ko lang ipaalam sa lahat na ang mga videos natin sa page na ito ay walang pahintulot mula sa team ng Historiador Filipino, kung kaya't lahat ng ipinopost ng nagmamay-ari ng page na ito ay mula sa nakaw. Maigi lamang na i-report sa inyong mga FB page ang link sa ibaba na nakalagay sa description para matigil na ang masamang nakaugalian ng taong nagnanakaw. Maraming salamat po. Balik sa ating kwento. Kasalukuyan namang nakadetine ang lima sa tanggapan ng CIDG Southern District habang patuloy pa rin pinaghahanap ang ilan sa mga kasapi ng Warla Gang, maging ang leader ng grupong si Mike. Samantala, ayon sa pulisya, dahil sa matinding takot ng mga biktima, ay kaagad raw nilang nilisan ng Pilipinas dala ang masalimuot na alaala sa masaya sanang pagbisita kasama ang kanilang mga bagong kaibigan. Pero mabuti na lamang at may isa na naglakas loob upang mabisto at mahuli ang grupo na matagal nang sumisira sa imahe ng bansang Pilipinas. Sa panahon ngayon, sadyangang malaki ang nagiging epekto ng mga naglipa ng social media dahil nagagawa nating makipag-usap sa iba't ibang tao kahit pa nasa iba't ibang panig ng mundo. Pero laging pakatandaan na huwag basta-basta magtitiwala sa mga hungkag na ipinakikita at nakikita ng ating mga mata upang maiwasan ang mga naglipa ng manggogoyo na patuloy pa rin nambibiktima sa iba't ibang klase ng social media platform.
Ikaw, madadala ka pa ba sa modus ng WARLA Gang? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.